Ngayong araw, ginugunita natin ang buhay ng isang taong kinilala nating si Lolo Mars, na naging ilaw ng karamihan ng mga naririto ngayon sa oras ng kadiliman. Maaaring lumisan ang kanyang katawang lupa, ngunit sa mga taong nagmamahal sa kanya, di magmamaliw kanyang mga presensya.
Nung bago po mawala si Lolo Mars, binilin niya po itong kapilya sa amin ni Kuya Biboy. Sorpresa niya daw po to para sa Bukang Liwayway. Gusto niya daw po mapalapit tayong lahat sa Panginoon. At naniniwala po siya na ito po ang tanging paraan. Kahit wala na po siya, sana po mabigay natin ang kahilingan na yon. Bukas po ang kapilya para sa ating lahat.
Niño, alam ko malungkot ka pero kailangan natin tanggapin na wala na si Lolo Mars.
Naiintindihan ko po, Mami Gege. Pero sana nandito si Mama para mas gumaan yung loob ko.
Hmm.
Miss Hershey, hmm. Namimiss mo na si Miss Kisses, no? <laughs> Sobra. Kakampi ko sa lahat yun eh. Pero lagi kami nag-aaway, di ba? Huwag kang mag-alala, Miss Hershey. Nandito naman ako eh. Salamat, Cacai, ha.
Ikaw na lang kasama talaga ni Miss Hershey.
Oo nga eh, kaya palagi ako naglalagi sa patahian para palagi siyang may kasama.
Alam mo, napakaswerte talaga ni Miss Hershey na naging mananahay ka niya. <laughs> Di ka lang niya naging trabador, kundi naging kapatid ka na niya.
Oo, tama na.
Parang ako.
Mm.
Swerte sa'yo.
<laughs> Talaga, talaga swerte ka sa akin.
<laughs> Eh, hindi, hindi ka ba swerte sa akin?
Swerte! <laughs>
Ay, syempre.
Baby boy,
Oh,
lungkot ka pa rin po ba sa pagkawala ni Lolo Mars?
medyo. Pero hindi na yun yung mas iniisip ko ngayon, Niño eh. Niño, may sasabihin pala ako sa'yo.
Ano po yun?
Napagdesisyonan ko na kasing aalis na ako ng Bukang Liwayway. Pupuntahan ko na si Mami. May maayos na kasi siyang trabaho at saka sariling tinitiran. Kaya gusto niya magkasama na kami.
Talaga po.
Mm. Tsaka, tapos na rin yung misyon ko dito sa Bukang Liwayway. Wala na ring dahilan para manatili pa. Pasensya ka na, Niño, ha. Mukhang ikaw na muna bahala doon sa kapilya.
Naiintindihan ko po kay B-boy. Masaya lang po ako na makakasama mo na yung mama mo, di ba? Ako po bahala sa kapilya. Wala po dapat kayo pag-alala.
Salamat, Niño. Pakabait ka dito, ah.
Niño. Huh? Oh, bakit malungkot ka, baby? Hmm? Ano nangyari?
Nakausap ko po si Kuya B-boy. Alis na rin daw siya ng Bukang Liwayway. Ang dami pong umaalis, kaya mas lalo po ako nalulungkot.
Ay, naku, Niño. Kailangan mo intindihin na hindi lahat ng mahal natin sa buhay, eh habang buhay natin makakasama. Ha?
Opo.
Pero okay lang yun. Kasi naniniwala ako na pag may umalis, may darating. Kaya sigurado ako, may darating.
Anak!
Glo, okay ka lang ba?
Akala ko ho kasi madali lang manahi. Mahirap pala. Kaya lang, kailangan, kailangan ko ho kasi ng pagkakakitaan. Kaya kahit anong racket, papasukin ko.
Naintindihan ko naman. Alam mo, tayong mga magulang, lahat gagawin natin para sa ating anak.
Salamat ho. Sorry ho talaga, Lolo Mars.
Glo, alam mo yung gitarang yan, luman-luma na yan. Talagang uh, malapit na siya masira. Ang importante sa akin, okay kayo ni Niño.
Magandang gabi ho, Lolo Mars.
Magandang gabi. Glo, naikwento ng lahat ni Niño sa akin. Kung hindi man ako buong-buong sumasang-ayon dun sa gusto mong gawin, naintindihan ko naman. Dahil yun ang kailangan mangyari. Yun ang tama. Huwag ka mag-alala. Ako na ang bahalang mag-alaga kay Niño. Hanggang nandito siya sa Bukang Liwayway, isa ako sa mag-aalaga sa kanya.
Salamat ho ah. Kahit papaano, mas mapapanatag ho yung loob ko na alam kong kayo yung makakasama ng anak ko.
Magdasal para matulungan ka kung saan ka man pupunta.
Oh, mag-iingat ho ako para sa anak ko, para sa kinabukasan namin. Lolo Mars, salamat sa lahat ng tulong mo. Kahit sa maikling sandali na magkasama tayo, binigyan mo ko ng lakas. Hindi lang ako, kundi, hindi lang ako, kundi pati si Niño.
Ah, Niño, huwag kang malungkot. Okay lang lahat. Nandito ang Lolo Mars mo. Tsaka, kahit na kailan, habang buhay, hindi kita pababayaan.
Lolo Mars, pagdasal mo mabuti mama ko ah. Sana, maging ligtas siya at bumalik ka agad.
Tama yon. Ipagdarasal natin ang mama mo araw-araw. At alam mo ba, Niño, sigurado ko papakinggan tayo ng Panginoon Diyos. Tapos alam mo bakit? Kasi nanggaling ang dasal mo sa puso mo.
Pumunta ako agad dito nung nalaman ko yung nangyari kay Lolo Mars. Kasi alam ko malulungkot ka. Eh, may sapat na rin naman akong ipon, kaya sabi ko, pupunta ako rito para samahan ka.
Thank you po, Mama. Sobrang namiss ko po kayo. Love you po.
Tama nga si Mama Gege. Kapag may umaalis, meron ding dumarating. Sobrang saya ko nang muli kong makita si Mama. Pakiramdam ko ay kinausap siya ni Lolo Mars at binulungan para bumalik ulit sa buhay ko.
Nak, bakit parang malungkot ang baby ko? Akala ko pa naman, sasaya ka na dahil bumalik na ako.
Masaya naman po ako, Mama. Pero pag naalala ko po si Lolo Mars, nalulungkot po ako.
Naiintindihan kita, anak. Pero nag-aalala ako sa'yo. Eh kasi baka mapano ka dahil nakikita ko hindi ka na nakakakain ng maayos. Tapos parang antamlay mo pa. Huwag ka na malungkot, anak. Nandito lang ako sa tabi mo, ha? Pahinga ka na. Higa ka na, baby.
Ay, nakatulog na.
Nakatulog naman na siya.
Buti man nakabalik ka, ganda. Yung batang yan, dahil pinagdaanan.
Mukha nga eh. Kaya nung natanggap ko yung sulat mo, umuwi ako agad, di ba? Nagpaalam ako dun sa pinapasukan ko. Eh, pinayagan naman ako.
Mabuti naman kung ganun. Tsaka, miss na miss na rin kita. <laughs> Friend. At least ngayon, dalawa na yung maganda sa Bukang Liwayway. Grabe. Eh, teka lang. Hanggang kailan ka dito?
Um, ang totoo niyan, Ge,
Ano? Ano yun? Ano nga? Sabihin mo na.
ang plano ko kasi sana.
So, may plano. Tapos...
Mama,
Ay, oh bakit, baby?
nagising po ako at nawala po kasi kayo sa tabi ko. Akala ko po umalis po kayo ulit.
Ge, tatabihan ko lang muna ni si Niño, ha?
Oh, sige, sige, sige.
Hmm? Anak, parang mainit ka yata.
<clears throat> um, Miss Hershey, nasarado ko na nga ho pala yung patahian. Paano, uwi na po ako?
Ay, oo, sige, sige. Salamat kaya. Mm. Sige.
Ay! Uy, ito naman!
Hmm. Ano, Miss Hershey?
Ah, akala ko umuwi ka na.
Eh kasi naman, Miss Hershey, kita ko parang malungkot ka eh. Kaya sasamahan mo na kita.
Ah, hindi. Okay lang ako. Nagpapahinga lang. Okay lang ako. Sige na, umuwi ka na. Di ba ang dami mo pang gagawin? Sige na. Okay lang ako.
Alam mo, Miss Hershey, kung ako sa'yo, lumabas-labas ka kaya, mag-aliw-aliw, ganun. Makipagkaibigan. At saka ano kasi, binilin ka din kasi sa akin ni Miss Kisses.
Mm, mm. Ito talaga si Kisses, eh, no? Kung ano-ano mga sinasabi, eh. Ano ako lalabas? Ano gagawin ko pag nasa labas ako?
Aba, natural makikihalubilo ka sa mga tao, makikipagkaibigan. O kaya pwede din namang makikipag-date. Yee! Miss Hershey, oo, makipag-date ka.
Ano ka ba? Eh, naku, hindi naman totoo yung mga date-date na yan. At saka sayang sa oras. Hmm. Kanino naman ako may pag-date? Wala din naman. Tsaka ayoko talaga. Wala akong ano sa date.
Ay, nako, pakunwari ka pa, Miss Hershey, dyan, ha? Pakunwari ka pa, kunyari, hindi ko alam kanino ako makikipag-date. Walang iba kundi kay Ariel.
Ayoko. Oh, uy, ano ka ba? Ano, Ariel?
<laughs> Uy, talaga naman nakakahiya.
Nakakahiya. Ay, ano ba yan?
Ano nakakahiya? Kita ko, oh, ngumiti ka, ah. Humiti, ngumiti ka talaga, Miss Hershey.
Ano yun? Hoy, hindi ako, hindi ah, hindi ako, naku, ayoko na mag, alam mo, umuwi ka na, ang ingay-ingay nito, parang nandito lang si Kisses, ay, ingay-ingay.
Huling-huli ko. Pinapauwi mo ko, porket nakangiti, huli ka nakangiti.
Oh, ang kulit mo, sige, umuwi ka na, sige na.
Oo na, uuwi na ako kasi uuwi na talaga ako.
Hindi talaga ako naniniwala sa mga ganyan, Ariel. Nakakahiya, ano, Ariel?
Ah, uuwi na ako kasi alam ko, pagmumuni-munihan mo pa si Ariel.
Diyos ko, magkaibigan lang kami. Oo, ay nako, sige na.
Ariel! Diyan, ito na, alis na ako. Magmuni, oh, ngiti na ulit. Ngiti!
Hindi ako nakangiti kanina, ano ba?
Ayan, ngiti ka na. Magmuni-muni ka.
Ay, ang kulit.
Mm-hmm. Naku, mukha ang sa... Badong, budang! Badong,
Madam?
Madam?
budang!
Wow!
Diyan!
Madam!
Woo!
Para sa atin yan, madam, yung pagkain na yan.
Yes! Yes!
Para sa atin doon, hindi ka nakain na tayo na Badong!
Ayan!
Ito na!
Ay, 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 ay! Sandali, sandali, sandali. Hindi yan basta-basta dadakmain na lang, ano?
Siya'y, madam, eh, sabi niyo, eh, para sa atin din eh.
Oo naman, para sa atin yan. Pero hinanda ko yan para sa ating mm, brainstorming.
Huh?
Brain?
Yes.
Eh, wala naman ako nun, madam. Storming. Wait, may bagyo! Brainstorming!
Hay, nako, Badong, talaga naman.
Siklaway mo.
Consistent ka. Ang brainstorming, ang ibig sabihin nun, magpapalitan tayo ng mga ideya. Kailangan ko ng ideya ninyo.
Ideya, madam. Eh, anong ideya tungkol naman saan yan?
Siyempre, alam nyo naman na isa akong businesswoman.
Mm.
At naisip ko na sana ilagay natin ang pangalan ni Lolo Mars sa aking kakanin. Para pagbibigay-pugay sa kanya. Kaya kailangan ko ang mga ideya ninyo.
Oh. <laughs> Yun lang pala eh.
Dali lang naman pala niyan.
Madali yan. Sanay ako gumawa assignment ni
Oh, so ngay- Oh,
Oo.
Butchoy eh.
sige. So ngayon, isang ideya, isang kuha ng pagkain.
Oo, marami ako.
O, sige talaga. O sige ha, umpisa na.
Simulan natin ha.
Sige. O, sige.
O sige ha, magpuputol na ako habang... O, ma ako na ako magpuputol.
Oh, ako number one.
Kayo ang mag-isip.
Ako number one.
Yan.
Ay, ikaw, ano ba?
Ha?
Number one. Sulat ko na dito ha.
Sulat mo.
Mm.
Mm-mm.
Ah,
Teka. Okay.
kaka...
Huwag ka maingay! No copying!
Ay, mamaya, mamaya, mamaya. Sige, sige.
Mm-hmm.
Ako, isulat, isulat mo yung... Hindi, sabihin ko na lang yung akin.
Ano?
Ay, saan sa'yo? Number two, number two ka.
Ah... Uh, kak, kaka, kakainin ni Lolo Mars.
Kainin.
Ah, bibikuhin ni Lolo Mars. Bibikuhin.
Ano ba yun? Sige, brainstorming naman eh. Oh.
Ito po kaya. Ay, pwede pong patingin ko nung, ano, yung nandun sa dulo. Yan. Oh, yun nasa dulo po. Yan. Thank you. Parang masyado naman palang maliit. Ay, naku, parang mas malaki po yung isa niya. Yung bulaklak. Ay, aray, aray, aray.
Ay, ay, sorry, sorry.
Ariel!
Hershey!
Oh, kumusta ka?
Ah, eto. Ah, tumitingin lang ng mga gamit para sa bangka ko. Wala kasi sa amin eh. Kaya dito ako pumunta.
Hmm.
Ikaw, kumusta?
Ay, eto, bumibili ng tela para sa patahian. Tsaka tumitingin na akong bulaklak eh. Para sa puntod ni tatay. Ah, ikaw, bibili ka din ba ng bulaklak?
Hmm. Oo. Para kay Emily.
Ah. At, girlfriend mo?